Nitong Oktubre, nagsumite ang Department of Health o D O H ng mungkahi kay Pangulong Duterte para sa mas mahigpit na anti-smoking campaign. Palalawakin nito ang pagbawal sa paninigarilyo sa mga pampublikong lugar.
Halimbawa, sa ating mga airport, public yon, di ba? Pero may designated place. Sa E O, bawal na yon. Wala ka ng designated place. Kasi, uh, ibig sabihin nun, talagang totally smoke-free.
Sa ganitong paraan, maiiwasang maapektuhan pati ang mga hindi naninigarilyo.
Para lalo pang bumaba ang bilang ng mga Pilipino na nakakalanghap ng usok. Ito yung second-hand smoke. Sapagkat lumabas yung matibay na ebidensya na yung second-hand smoke ay nakaka-cause ng stroke.
Kung sakaling maipatupad, ito raw ang magsisilbing gabay ng mga lokal na pamahalaan sa pagbuo ng ordinansa.
Dito ngayon sa ordinansang ilalabas ng pamahalaang lokal, doon ngayon makakapaloob ang mga penalties, sanctions, pondo na para ipatupad yung executive order.
Pagkain, damit, bahay, ito ang mga pangunahing kailangan ng tao para mabuhay. Ang kalabisan dito na hindi nakatutulong sa pag-unlad ng buhay. Pwede naman sigurong iitsa na sa basurahan.